Shout out mga guys, mga kabindors. Ito, kasama ko na naman ang aking idol.
Wow!
Pupunta kami doon lang kay Tatay Jun at Casey upang i-update namin mga kabindors. Ito, nagra-ride kami dito mga kabindors. Tirik ang araw. Medyo, siyempre, kailangan natin i-update. Ito, sumama tayo sa ating idol, Idol Jojo Alvasan. At kasama rin natin si Bay Arnold Pubuasan.
Yes!
Ayan mga kabindors, abangan nyo kami doon sa aming pag-update. Makita natin sila Tatay John at Casey. Ayan mga kabindors. Medyo mahirap ang daanan dito. Lubak-lubak mga kabindors, rough road. Siyempre, sa tawag ng ating tungkulin bilang isang charity vlogger. Yan, naririto na kami. Naglalakad kami dito mga kabindors. Papunta na tayo kay Tatay John at Casey. Ayan. Mga kabindors, mas mainit. Talagang kinakailangan talaga ang ating pag-update sa mga ibli na vlog natin tulad kay Tatay John at Casey. Ito, naririto na kami mga kabindors. Ayan, narito tayo sa bahay na ni Tatay John. Ayan, kasama natin si Bay Arnold Pubuasan. Ang naabutan natin dito ay si Lulong at saka yung kaniyang anak. Ayan si Lulong mga kabindors. At ngayon mga kabindors ay kakausapin ni Idol Jojo sila Tatay John. Lapitan natin mga kabindors. Lapitan natin. Ayan.
Kinagat ni Angelo? Ni Reggie? Ni Reggie? Bakit kinagat? Naku, sugat. Naku.
Sugat yung braso ko. Akala ko, masaya nga kayo at lagi kayo kakasama. Eh, bakit naman na nag-away kayo, Casey? Ah, bakit sila nag-away, Tata John? Ah, Tata John, bakit sila nag-away? Tungkol sa ano?
Sa dito.
Sa kanin? Oh. Anong kanin ang pinag-awayan ninyo? Ano, Casey? Kwento ka? Ah, hindi ka makapagkwento. Ha? Bakit nga kinagat? Baka inaway mo, Casey.
Kumain na.
Inaway niya. O si Casey ang inaway. Oy, Ma'am Joyce GB, may kami love shoutout po at kay Inkay Del Sal. <laughs> Ay, kilala mo yan? Tatay Joyce, sino to? Ayan si... Ayan, shoutout kay Idol vendorsman.
Yan, shout out po sa inyo.
Kasama nga natin si Idol vendorsman at si Arnold Pubuwasan. Yan, supportin natin yung mga channel niyan. Yan, si Arnold Pubuwasan. Ayan po. Ha? Bakit nga Tatay John nag-away sila? Hindi mo alam? Uwi na kayo. Pag hindi mo alam, nandito ka lang, hindi mo alam.
Ito.
Ayun nga, kinagat
Ano,
ni Mary Jane. O, nasaan si Mary Jane?
Sa bayan.
Sa bayan.
Kakataw sila eh.
Ba't hindi nyo kasama si Michael Birds? Umuwi na po siya ng Iloilo, mga kaibig, si Michael Birds. At kasi nga eh, may mga alaga siyang kambing doon. May mga alaga siyang kambing doon ay kailangan talaga niyang alagaan. At yun nga, sabi niya sa akin, eh babalik daw siya ng August 29. Sabi na sa akin ni Michael Birds. Oy, Ma'am Rowena Ruiz, may galap shoutout po. At maraming salamat po, Ma'am Rowena. At hanggang ngayon ay nandyan ka pa. At yun nga, eh, idol, hindi natin nakakasama. Putol.
Nabali na. Aroy.
Putol.
<laughs> Putol.
Putol pa yung salamin ko.
Putol na ang salamin mo, idol.
Ang bira talaga. Oh. Wala na nga salamin, naputol pa.
Ha? Ha? Ah. Tanghali tapat yun, nakatulog kayo. Ang init pa naman. Ayan, Imelda Castanito, Sir Jojo, kumusta na pala si Michelle? Ayun, si Michelle kasi nga, mga kaibigan, baka mga Monday, kung papalarin tayo ngayong Monday, baka nandito na yon si Michelle. Ang gusto ko kasi, may nagkuha naman po rito, may nagpa-Gcash naman po rito ng 2,000 para po kay Michelle. Eh, siyempre po, kailangan natin na kay Michelle ng pampacheck up. At yung, tapos pambili ng gamot bago natin siya dalhin dito. Eh, parang iniisip ko naman, kung dadalhin natin siya agad-agad dito sa kuha niya, tapos hindi naman agad mapacheck up, baka mabaliwala lang yung ating pagkuha sa kanya. Ayun, Ma'am Joyce JB, ayan, kaya nga po eh, sana naman suportahan ng mga loyal supporters ang mga charity vlog niyo para tuloy-tuloy. Ayun, yun nga po. Aurelia Almasan, bless nun Kuya Jojo at sa lahat. Ayan, salamat po sa 50 natin na viewers. Ayan. At dito kay Kisi, ayan, biglang nangingitim na. Nangitim na ang mukha ni Kisi. <laughs> Ayan, kinagat po siya ng kanyang kapatid. Eh, hindi natin nabutan dito mga kaibig si, si Angelica.
Upo. Dito, upo, upo. Dito. Ano pangalan niya? Yung kumagat sa'yo? Si, ano pangalan Tatay Jun yung isa?
Oy, Iding Palma, saan sa Bulacan natin mapupuntahan si Kuan? Iding Palma, si Donita, saan sa Bulacan pwede natin puntahan?
Baka naman kasi kinukulit mo kaya kinagat ka.
Idol, ang payat na oh, payat po talaga.
Ha?
Talagang nakita ninyo po yung huli kong vlog sa kanya. Ay, gano'n na po talaga, nakatalong po, nakabilad sa araw. At yun mga baka Monday po mga kaibig, kung papalarin tayo, makasama na natin dito si Michelle. Pero doon po siya titira doon sa bahay ni Donita.
No, no.
Eding Palma, saan natin pwede puntahan si Donita? Tiyaga lang at darating din ang panahon, Kuya Jojo.
So,
Ayun, maraming salamat, Aurelia.
Yan.
pinalo niya.
Patay.
Ha?
Ayan o.
Sino nagpalo niyan?
Ito.
Pinalo mo kay sarili mo?
Aray ko. Bakit mo pinapalo sarili mo, Kisi?
Mary D. Jose, my po idol. Good PM po. Watching from Hong Kong po talaga. Diyan ako sa Kamar. Ay, taga dito lang. Malapit lang. Daphne Vlogs, kuhanin mo na ulit si Donita. Yun nga, eh, gusto ko nga sana siyang puntahan. Ang problema nga, hindi natin alam kung saan natin siya pupuntahan. Kaya kung magbigay kayo mga kaibig ng address kung nasaan po si Donita, puntahan natin. Ayan, si Erickson Misono, no for Donita. Yun lang. Ah, yun. Di ba may asawa na si Donita? Hindi, kuha lang nila yun. Gawa-gawa lang nila yun. Ah, ibang tumutulong sa kanila.
Dito, tay, upo ka, tatay.
Ate.
Eh, pero walang nanonood.
Upo ka, tatay. Masyado mainit ang panahon ngayon, tatay.
Ako.
Di ba?
Yung nagtitinda ko ng gulay,
Eh, upo ka dyan, tay. Eh, naririto kami, eh, kasama ako.
Miss Mary, pero nakita po ba ninyo?
Di ba kasama na ako ni Idol Jojo, eh, nagpunta kami sa iyo, ano, at mabisita ko namin kayo ngayon.
Ayun, na di pa rin natin nakikita. Long, di ba iyak yan pag iniwan mo?
Yan, nandyan si Idol Jojo.
Dali mo na lang yan doon, Long. Bili ka ng 100 tinapay na pwede natin ihugas sa kape.
Ah, di ba? Ayan, oh. Eh, si.
Shout out sa friend ko dito, si Miss Gigi Tinor Torio. Wala pa, si Ma'am Gigi ah. Hindi pa dumadating. Mahaba na buhok. Mahaba na ang buhok ni Casey. Teka, gugupit lang po yan. Kaya naisip ko, di pa lumalampas sa tayo niya. Yung buhok.
Gupit pang lalaki, Casey, ah. Kasi, gupit pang lalaki yun, ah.
Si Miss Gigi Torio, minsan nagbibisit pa sa akin. Pero si Ma'am Joylee, wala na. Hindi ko na nakita nagbibisit pa din sa ating live. Okay, shoutout po sa 67 natin na viewers. Mega mega love shoutout po. Ayun, Bitsa by Guli. Wow, si Mary Jane ang tanungin ninyo. Ayan, at pag nandito na nga si Mary Jane at tatanungin natin bakit inaway ko nag-away silang dalawa ni Casey.
Ni talo niya.
Pinalo sino? Si Casey. Pinalo niya si Mary Jane. O si Mary Jane na pumalo kay Casey?
Si Bidin.
Si Mary Jane na pumalo.
Hindi makunti.
Oh, makulit si Casey, ano? Casey, huwag kang makulit na, ha?
Hindi naman, di ba makulit si Casey ah.
Oo.
Bakit siya pinalo? Mabait naman si Casey.
Bakit? Oo nga.
Baka nagkwento siya, di ba? Binigyan ko kayo ng 200.
Oo.
O baka nag...
Baka nagsilos-silos, Tatay John.
Oh.
Aray ko, iyan.
Nako.
Oo. Nagsilos-silos sa ano, yung bigay mo, Tatay John, siyempre, pinapabili mo ng ano, baka nagsilos. Diba? Kaya nagpaluan na sila yung kape.
Bili lang kape.
Aray ko. Diba nung umaga, Tatay, nagpunta ko rito.
Arin.
Diba? Sabi ko, bili kayo, oo, bili kayo bigas kahit isang kilo lang, okay na.
Konti kape yellow. So,
Para ano. Tapos pumunta naman si Idol ng ano na, yung pagkaalis ko rin, dumating din si Idol. Tapos nagbigay rin sa inyo.
Oo.
No, kasi huwag nang ganyan na ano, ayos-ayos na.
sa
Diba? Kasi yan nga, tama na yung away.
Ah, Sir Jojo, to FB account ni Berna, yung 1 gig naka-charge kaya itong ending palma gamit ko. Ah, yun, mega mega love shout out.
Mm-hmm.
Idol, gusto kitang ma-meet kung pwede. O sige po, Ma'am Daphne Vlogs. Ay, message niyo lang po ako sa ating Facebook na Jojo Alvasan at Ma'am Daphne Vlogs. Kung malapit ka lang dito, baka ngayon pwede agad kitang puntahan. O ikaw ang pumunta rito kina Tatay Jun at Casey.
Nita.
Babalik ko talaga yung Ma'am Rowena Ruiz. Ito nga, titingnan natin kung matutuloy yung event namin sa Laguna. Dadaanan ko na si Michelle. At yun, isasakay namin dito sa sakyan para makarating na siya dito. Pero doon po siya titira sa bahay ni Donita. Nasa Quezon City lang naman ako. Oh, kilala ko si Rich Vlog sa Kalingap. Ah, Ma'am Daphne, kilala ko yun. Rich Vlog. Mm. Kilala ko yun, ha. Matagal na natin kakilala yun. Si Rich Vlog. Ah, nasa Kalingap. Oh, nakabili ka ng tinapay, no?
Oh, may tinapay na tayo, Tatay Jojo dito. Halika. Magmerienda tayo dito. Oh. Binili ni Idol Jojo yan. Ayan. Ayan, may tinapay na tayo dyan, oh.
Idol, tinapay muna tayo.
Oh, Long. Long. Kumusta na, Long?
Ilan?
Ay. Ang sarap pala ng tinapay. Oh, no, mainit.
Ganat, mainit.
Halagang 100 pesos.
Ito ako. Ah! Nakita na ni Kuya Balay.
Be, kasi, dito. Yan, dito.
Ayun.
Yan.
Sige po, mga ni. Anytime po, mag-message lang po kayo sa Jojo Alvasan natin ha, sa Facebook. Para kung kailan gusto pumunta rito natin.
Diyan mo lang yan.
Ano?
Yan.
Bawal sa ito. Bawal, bawal.
Bakit hindi na kaya natin natin?
Uy.
Hindi.
Di ba kasi Roots Vlog nasa Bicol sa Daet?
Hi mga kabidors, hanggang dito na muna ang ating update.
Ay tayo.
Kasama ko si Bay Arnold Pubuasan at Idol Jojo Alvasan sa pagbisita kay Tatay John.
Ha?
Salamat ng marami sa inyong panonood at pagsubaybay po sa aming vlog.
Parang wala kayong amoy ngayon, Tatay Jun, ah.
Yan si Lolong, oh. Lolong, shout out ka Lolong.
Ah. Parang wala kayong amoy ngayon, ah.
Hindi, eh, pwede yan.
Yan, hanggang dito na muna po ng aking update.
Hindi katulad na pagluto, wala kayong amoy ngayon.
Yan. Nung ano namin, oh. Nung papares namin sana sa tinapay, eh, hindi pa kumukulo yung, ay, kumukulo na long.
Nandiyan na yung tawas? Nandiyan na yung tawas?
Kumukulo na. Ayan, shout out po sa inyong lahat.